Mga katuki, alam niyo ka po aray. Balat po ng ayangaw. Ari po yung magandang panggatong at magandang pandikit. Ari po yung malingas. Pag tuyong-tuyo mga katuki. Ayan po. Ay, kadami po din ng balat ng ayangaw. Oh. Ang lalaki pa rin po ng kahoy ng ayangaw din ni panggatong. Mga tuyo na rin mga katuki. Nabasa lang po ng ulan. Kaya, mga katuki oh. Ito po yung magandang panggatong, ayangaw, balat. Ito yung malingas mga katuki. Wag lang po basa. Ari mga katuki, husay po ang lingas pag nailagay po natin ari sa ibabaw ng tungko. Ari po'y natuyo na naalis po ang mga basa-basa mga katuki. Ah, malingas po ito. Tuyo na mga katuki. Oh. Ilalagay po natin sa sako. Ay, pagkakarami po din eh. Ako nga pala po mga katuki, kakatapos lang mangumpay. Ay di nanlimot po ako ng ayangaw, balat po ng ayangaw, para po may dadalhin ako sa aming panggatong. Tsaka po pandikit na rin mga katuki. At ari po yung napakalingas. Kaso nga lang, medyo basa-basa po mga katuki. Kaya ilalagay po natin sa ibabaw ng tungko. At bukas po, ari po'y pwede nang ipanggatong. Husay na po ang panlingas na rin. Yan, alam nyo ka po, ari kayo ka po'y nangangahoy din mga katuki. Yan. Ang dami po din. Yan mga katuki. Atin pong kinuha ang mga sanga na ring ayangaw na are. Ayan. At ari po'y malingas din mga katuki. Mga sanga naman. Mga panggatong. Sanga ng ayangaw. Atin pong hahagis doon sa taas. At atin pong puputol-putulin. At pag naputol-putol po, lalagay natin sa sakaw. At yan. Ari mga katuki, marami pa po din yung panggatong. Mga sibaking malalaki lang mga katuki. Mahirap lang po ang putulin. Yan. Mga sanga lang po ating kinuha. Ara naman po mga sanga. Atin pong puputol-putulin at ilalagay po natin sa sakaw.
Dudurog mga katuke. Gato na. Ah. Are po mga katuke mga ayangaw na sanga. Ang purol nito. Mapurol <laughs> mga katuke. Are mga katuke, sisibakin pa po at medyo malalaki. Pagkasanga. Sisibakin naman po ng putaw sa bahay. Para medyo maliliit at madali po lumingas. Durog ang <laughs> sangkalan. Durog mga katuke, sangkalan. Yan, bago po naman natin isasako are. Pag naisako po, atin pong dadalhin na. Yan mga katukay, sa mga bata pala po dyan katulad ko, apoy inyong tularan at nang ma-very good kayo ng inyong mga magulang mga katukay. Yan. Ay pero pag hindi po kayo maalam, ay huwag po kayo susubok. At ako mga katukay, matagal na hong maalam humawak ng gulok. Talagang mapuro lang ang gulok ko mga katukay. Sasako na po natin. Unahin po natin aring kahoy bago po yung balat. Atin po sasalansin ng husay. Yan po mga katukay. Ganito. Ganito po. Atin po nga ayusin ng maluwang po magdala. Kuha ng pag, basta na lang po natin dalaga, hindi po natin inayos ang pagsasaluksok. Mahirap mga katukay. Mahirap pong magdala, masakit po sa likod. Kaya pag ako po naglalagay ng kahoy, padiretso lang mga katukay. Masakit po sa likod pag pinasaan. Pag hindi po ayos ang pagkakalagay.
Kaya mga katukoy, tayo po ahon na. At hapon na rin po mga katukoy eh. Aahon na po tayo.